Isang makakalikasang araw, ako po si Forester Ronaldo Rosaldo, ang Deputy CENRO ng CENRO Real. Tuwing ika-25 ng Hunyo, ating ipinagdiriwang ang Philippine Arbor Day, alinsunod sa Presidential Proclamation Number 643 at Republic Act 10176. Nakapaloob dito ang aktibong pakikiisa ng lahat ng ahensya ng gobyerno, kasama ang mga pribadong sektor, paaralan, mga samahan, at ang mamamayan sa pagtatanim ng mga puno sa araw na ito. Ang Arboretum ay isang lugar kung saan ang iba't ibang uri ng punong kahoy ay itinatanim at inaalagaan for scientific and educational purpose. Ang Arboretum ay nakakapagbigay ng mga pagkakataon para sa mga educators, students, and the general public to identify plants. It encourages also the planting and conservation of trees and other plants for a greener, healthier, and more beautiful world. So, ang Arboretum ay magandang lugar para paglagyan ng mga nakokolektang indigenous na mga puno at halaman. Kayo po ay aming inaanyayahan na makiisa, makilahok sa aming mga pagtatanim. Magandang oportunidad na nakapagbigay kami ng kaunting impormasyon. Maraming salamat po sa lahat at asahan po namin ang inyong pakikiisa.